May mga tao na pumapasok sa ating buhay nang hindi natin inaasahan, parang dinala sila ng isang mas mataas na puwersa, isang bagay na alam na ng ating puso, pero hindi pa lubusang nauunawaan ng ating isipan. Minsan, ang presensya ng isang tao ay nananatili sa atin ng napaka-intensibo na kahit gaano pa katagal ang lumipas, kahit gaano pa tayo lamunin ng ating routine, ang esensya ng taong iyon ay naroroon pa rin, halos parang isang tuloy-tuloy na buntong hininga. Alam mo ang sinasabi ko? Iyong tao na parang hindi kailanman talagang umalis, kahit na hindi na siya nasa iyong tabi. Iyong tingin, iyong ngiti, ang mga alaalang pinagsaluhan, lahat ng ito ay nanatiling nakaimbak sa isang malalim na lugar sa loob mo, at marahil, sa pinakaloob ng iyong pagkatao, hindi mo gustong mawala iyon. Ngayon, isipin mong iyong parehong tao, iyong hindi mo makalimutan, biglang nagsimula nang mapansin ang isang bagay sa iyo na hindi niya napansin dati. Hindi lang iyon iyong ngiti mo o ang paraan ng pagsasalita mo tungkol sa iyong mga pangarap. Ito ay isang bagay na mas malalim, isang bagay na naroon na sa lahat ng oras, nakatago sa pagitan ng mga linya ng iyong mga kilos, sa mga salitang hindi sinabi, sa paraan ng iyong pagtingin sa kanya na may tunay at dalisay na pakiramdam. Nagsisimula siyang mapansin na ikaw ay, sa katunayan, ang tunay na kinakatawan ng pag-ibig. Sa sandaling ito, parang humihinto ang mundo. Ang dati alala lamang, ngayoy muling nagkakakulay at buhay. Nararamdaman mo ang isang init sa iyong dibdib, isang halo ng pagkasabik at pag-asa, parang gumagalaw ang universo sa tamang direksyon. Halos parang lahat ng napagdaanan, bawat patak ng luha, bawat ngiti, bawat katahimikan ay may dahilan ng pagiging. Nagsisimula ng kilalanin ng taong ito sa iyo ang isang katotohanang marahil ay iniwasan o tinatanggihan niyang makita. Hindi naman sa nagbago ka, magkagayoy para sa isang dahilan na marahil hindi mo kailanman tuluyang mauunawaan, ang puso niya ay sa wakas bukas na para makita ka kung sino ka talaga. At ang pinakamagandang bahagi sa lahat ng ito ay kapag ang isang tao ay nagsimulang mapansin na ikaw ang pag-ibig, hindi ito isang pangkasalukuyang epipanya, kundi isang mabagal at malalim na pagtuklas. Ito ay isang bagay na lampas sa pisikal na atraksyon o simpleng simpatya. Ito ay isang pagkilala sa isang kaluluwa, isang esensya, isang bagay na nagpapaisip sa tao at, sa isang paraan, nagpaparamdam ng kanilang kahinaan. Nakikita nila ang kanilang sarili na reflektado sa iyo sa isang hindi inaasahan at kontroladong paraan. At hindi ito dahil sinubukan mong magbago para umayon sa kanilang mga inaasahan, kundi dahil nanatili kang tapat sa kung sino ka, kahit sa mga pinakamatitinding sandali. Mayroong isang napakalaking kagandahan sa pagkilala sa iyo kung ano ka talaga. Hindi ito isang usapin ng pagtatangkang maging perpekto o pag-abot sa hindi maaabot na romantikong mga ideal. Ang nakakabighani sa taong ito ay ang iyong pagiging totoo, ang iyong tapang na maging transparent, na makaramdam ng matindi, kahit na walang kasiguraduhan ng pagbalik ng damdamin.
Ang kakayahang iyon na magmahal ng malalim, walang paglilimita, ang siyang nagpapakita sa kanya ng tunay na esensya ng pag-ibig sa iyo. Habang lumalago ang pag-unawang ito sa kanyang puso, maaari kang makaramdam ng halo-halong emosyon. Baka may takot, isang duda kung ano ang susunod. Naintindihan niya kaya talaga? Ang bagong pananaw bang ito ay magtatagal o magiging pansamantalang yugto lamang? Gayunpaman, ang mga tanong na ito ay hindi kasing halaga ng pakiramdam ng tunay na pagkakita, ng pagkilala sa iyong esensya. Para itong ang mismong kilos ng pag-ibig ay nakahanap na ng echo, isang refleksyon ng kung ano ang palagi mong nais na ialok. Ngayon, ang koneksyon sa pagitan niyo ay nagiging mas malalim, mas tapat. Ang mga pag-uusap ay tila may ibang bigat, mas maraming intensyon. Ang katahimikan, na dating pwedeng nakakailang, ay ngayon nagbibigay ng pakiramdam ng kapayapaan, na parang ang presensya ng isa't isa ay sapat na para punan ang walang laman na espasyo. Napagtanto mo na ang tunay na pag-ibig ay hindi tungkol sa pagiging perpekto, kundi tungkol sa pagtanggap. Hindi ito tungkol sa paghihintay na ang isa ay maging idealisado, kundi sa pagyakap sa katotohanan, kasama ang lahat ng depekto at mga kalidad na magkasama. Ang paglalakbay na kilalanin bilang ang pag-ibig mismo ay maaaring hindi madali. Nangangailangan ito ng pasensya, nangangailangan ng kakayahan na ilantad ang sarili ng walang takot, maging marupok sa harap ng isa't isa. Ngunit kasabay nito, napakalaya nitong pakiramdam. Para bang, sa wakas, binigyan ka ng pahintulot na maging ikaw mismo, walang maskara, walang balakid, tanging may bukas na puso at hubad na kaluluwa. At kapag ang isa ay nagsimula ng makita ito, may nagaganap na mahika. Isang bagong dimensyon ng pag-ibig ang bumubukas, isang hindi lamang nakabase sa mga inaasahan o pangangailangan, kundi sa totoong koneksyon, malalim at espiritual. Ang dapat mong tandaan ay hindi tungkol sa pananakop sa ibang tao o sa pagpilit ng damdamin. Ito ay tungkol sa pag-iral, simpleng pag-iral. Pagiging kung sino ka, kasama ang lahat ng iyong emosyon, takot at mga pangarap. Dahil kapag tunay ang pag-ibig, hindi ito nangangailangan ng mga artipisyal na bagay. Sapat na ito sa kanyang sarili. At kapag ang tao ay nagsimulang mapansin ito sa iyo, ang pag-ibig ay nagiging hindi maiiwasan. Ito ay dumadaloy, lumalaki at tumitibay, nang walang pangangailangan ng mga salita o pangako. Ito ay damdamin na humihigit sa panahon at espasyo, dahil nakabase ito sa pinakamalalim na katotohanan ng kung ano ang pag-ibig. Ang tunay na pag-ibig, kapag kinikilala ng isang tao na hindi mo kailanman nalimutan, ay nagsisimulang bumuhos sa isang halos tahimik ngunit makapangyarihang paraan. Parang ang hangin sa pagitan niyo ay nagkakaroon ng bagong texture, mas makapal, puno ng mga kahulugan at intensyon na hindi kailangang sabihin. Nararamdaman mo na, unti-unti, ang mga depensa ay bumabagsak, at ang inosenteng pader na naghihiwalay sa inyo ay nagiging isang tulay ng mga damdamin na nagtatagpo sa kalagitnaan ng daan. Ang bagong yugtong ito ay minarkahan ng isang mas totoo na palitan, kung saan ang takot na ma-reject ay hindi na pinahihirapan ang pag-uusap.
Ang mga salita ay nagiging mas tapat at ang mga kilos mas maalaga. Mayroong tapat na interes na maunawaan kung ano talaga ang nasa puso ng isa't isa. Ang taong nagsisimula ng mapansin na ikaw ay kumakatawan sa pag-ibig ay hindi lamang natutuklasan ikaw, ngunit pinag-aralan din ang sariling mga kahinaan. Isa itong proseso ng mutual na pagkilala sa sarili, kung saan ang pag-ibig ay tumitigil na maging isang abstraktong konsepto at nagiging isang konkretong karanasan na matutuklasan at mahahawakan. Ang mga gabing walang tulog, ang paulit-ulit na mga pag-isip, ang mga hindi sinasadyang ngiti kapag naaalala ang isang partikular na sandali, ang lahat ng ito ay nagsisimulang magkaroon ng kahulugan sa paraang dati tila imposible. Napagtanto mo na, sa wakas, ang akala mong ilusyon o malayong pag-asa ay abot kamay na, halos parang regalo mula sa universo na ibinibigay sa pamamagitan ng taong ito na lubos mong minamahal. Ang pagkaunawang ito, gayunpaman, ay hindi dumarating ng walang mga hamon. Kapag ang isang tao ay sa wakas nagsisimulang maunawaan na ikaw ay ang pag-ibig, hindi maiiwasan ang paglitaw ng mga takot at mga insekuridad. Handa ka na bang mabuhay sa pag-ibig na ito sa buong intensidad nito? Handa ka bang harapin ang mga anino na maaaring lumitaw sa proseso? Sapagkat, kapag ang pag-ibig ay totoo, hindi lamang ito liwanag. Nililiwanagan din nito ang pinakamadilim na sulok ng kaluluwa, na nagdadala ng mga lumang takot, hindi nalutas na mga trauma, at mga di aminadong mga hiling. Gayunpaman, sa pagtanggap na ito ng mga imperpeksyon nakasalalay ang kagandahan ng totoong pagmamahal. Pinapayagan mo ang iyong sarili na buksan pa lalo ang iyong puso. Kahit alam mong maaaring maging masakit ito, kahit alam mong may panganib ng bagong pagkabigo. Ngunit sa pagkakataong ito, iba na. Sapagkat hindi ka na nagsisikap kumbinsihin ang iba na ikaw ay karapat-dapat sa pagmamahal, pinapayagan mo lamang na maranasan ang pag-ibig sa pinakanatural at totoo nitong paraan. Ang pakiramdam ng pagkakabalik-tanaw, kahit sa unang yugto pa lamang, ay sapat na upang painitin ang isang bagong apoy ng pag-asa sa loob mo. Habang lumalalim ang relasyon, lumilitaw ang mga bagong layer ng pagtuklas. Ang maliliit na detalye ay nagkakaroon ng espesyal na kahulugan, ang paraan ng pagtingin niya sa iyo sa mga sandali ng katahimikan, ang paraan ng kanyang paghawak na tila may dalang hindi makita na mensahe, ang paraan ng pagtawa na nagkakahalo at lumilikha ng natatanging armonya. Lahat ng ito ay resulta ng isang koneksyon na lumampas sa pisikal, na umaabot sa espiritual at emosyonal na paraan ng masidhi. Nagsimula kang mapagtanto na hindi na lamang ang presensya niya ang nagpupuno sa iyo, kundi pati na rin ang pagkaunawa na ang pag-ibig ay maaaring maging mas malalim at makabuluhan kaysa sa iyong iniisip. At syempre, habang muling nadidiskubre mo ito, humaharap ka sa mga loobin na maaaring hindi ka handa na pakitunguhan. Ang sakit ng isang hindi na lamang nakaraan ay maaaring biglang sumulpot, na tila ba ang pagmamahal ay nagdadala sa ibabaw ng lahat ng natutulog.
Ngunit, sa halip na tumakbo, pinili mong harapin ang mga isyung ito, alam mong ito ang tamang daan tungo sa isang mas totoo na pag-ibig. Ang kabilang tao, sa kanyang bahagi, ay nagsisimula ring gawin ang pareho. Napagtatanto niya na ang ibinibigay mo ay hindi lamang isang pansamantalang damdamin, kundi isang ligtas na espasyo para maging totoo at autentiko rin siya. Ang pag-ibig, kapag lubusang kinikilala, ay hindi nangangailangan ng pagmamadali. Ito ay may sariling oras, sariling ritmo. Walang pangangailangan na patunayan ang anumang bagay, magmadali tungo sa hinaharap, subuking hulaan kung ano ang susunod na mangyayari. Ang kagandahan ng kasalukuyang sandali ay nagiging sapat na. Bawat araw ay isang bagong paanyaya para magmahal ng mas malalim at makahulugan. At ang katatagan na ito, ang araw-araw na dedikasyon, ang nagbibigay daan upang mapagtanto ng tao na hindi ka lamang isang taong minamahal niya, kundi ang pinakasaktuhan ng pag-ibig na palagi niyang hinahanap kahit hindi niya alam. Natanto mo, kung gayon, na ang pag-ibig ay hindi lamang isang destinasyon, kundi isang daan. At sa daan na ito, hindi ka nag-iisa. Ang taong labis mong minamahal ay nagsisimulang maglakad sa iyong tabi, hindi bilang isang umaasa sa iyo para sa kaligayahan, kundi bilang isang kasama na pumiling manatili sa iyong buhay, na pumipiling magmahal, hindi dahil sa obligasyon o kaginhawahan, kundi dahil nararamdaman niyang natagpuan niya sa iyo ang isang tahanan para sa puso. At ang pagpiling ito, araw-araw na ginagawa, ay nagiging pundasyon ng isang relasyon na humihigit sa mga balakid ng panahon at mga pagkakataon. At sa gayon, dahan-dahan at paunti-unti, ngunit sa parehong pagkakataon matindi at makapangyarihan, namumulaklak ang pag-ibig sa inyong dalawa. Hindi ito isang idealisadong pag-ibig, perpekto o walang kapintasan. Sa kabaligtaran, ito ay isang pag-ibig na kinikilala ang mga kahinaan at niyayakap ito bilang bahagi ng paglalakbay. Ito ay isang pag-ibig na lumalago sa bawat hamon na nalampasan, sa bawat tapat na pag-uusap, sa bawat sandali ng katahimikan na pinagsasaluhan. At, higit sa lahat, ito ay isang pag-ibig na nakabatay sa pinakasimpleng at malalim na katotohanan, ikaw ay kung ano ang kinakatawan ng pag-ibig, at sa wakas, may isang taong nakapagmulat noon. Ang proseso ay hindi agad-agad at hindi rin tiyak. Ngunit hindi ka na ganoon katakot sa hinaharap dahil nararamdaman mo na, sa kauna-unahang pagkakataon, nararanasan mo ang pag-ibig sa isang tunay na paraan, walang pag-aalinlangan, walang maskara. At ang kalayaang ito ng pagiging ikaw, ang pakiramdam na kinikilala ka sa pinakamalalim na antas, ay ang pinakamatayog na tagumpay sa lahat. Ang pag-ibig, kapag totoo, ay hindi kailangang ipaliwanag, kailangan lamang maramdaman. At nararamdaman mo ito sa bawat tingin, sa bawat haplos, sa bawat salitang sinasabi ng tapat. Bagamat mapanghamon, ang katotohanang nagsisimulang makita ka ng taong ito bilang mismong pag-ibig ay isang mahalagang kaganapan. Ito ay ang pagkukumpirma na lahat ng iyong pinaniniwalaan tungkol sa pag-ibig ay hindi nasayang. Ito ay ang katuparan na ikaw ay karapat-dapat mahalin ng lubos at buo, at nagsisimulang makita ito ng taong ito.
At, sa pagkilalang ito, natatagpuan mo hindi lamang ang kaligayahan, kundi pati na rin ang tunay na kapanatagan. Habang nagpapatuloy ang paglalakbay ng pag-ibig, napapansin mo ang isang bagay na hindi mo kailanman naisip na posible, ang pakiramdam na nasa tamang lugar ka, sa tabi ng tamang tao. Hindi na ito isang usapin ng kagustuhang mapansin, kundi ng tunay na pagnakakakita sa iyo sa kung sino ka. Bawat sandaling pinagsasaluhan ay tunay, walang presyon o di makatotohanang mga inaasahan. Para bang, sa wakas, nagkakaroon ka ng pagkakataong maranasan ang palagi mong pinangarap, ngunit hindi mo pa nasusubukan ng lubusan. Ikaw ay nakakaramdam na, sa bawat araw, ang taong ito ay lalo pang lumalapit, mas handang magbukas at kilalanin ang lalim ng kung anong meron sa pagitan niyong dalawa. Ang bawat pag-uusap, bawat kilos, bawat tingin ay nagiging simbolo ng natatanging koneksyon na ito, na nabuo mula sa katotohanan, katapatan, at higit sa lahat, sa purong pagmamahal. Unti-unting nawawala ang mga hadlang, at ang mga takot na dati tila hindi malalampasan ay nagiging mga alaala na lamang ng panahon kung saan ang pagmamahal ay hindi pa nagpapakita ng malinaw at totoo. At habang ang pagbabagong ito ay nangyayari, ang pinakamaganda ay hindi mo kailangang magpumilit na maging iba sa kung sino ka talaga. Napagtatanto mo na ang iyong pagiging sarili ang susi sa paglago ng pagmamahal na ito. Hindi lamang minamahal ng tao kung sino ka ngayon, kundi pati na rin kung sino ka noon at kung sino ka magiging bukas. Ito'y isang pagmamahal na sumasaklaw sa kasalukuyan, niyayakap ang nakaraan at inaabangan ang isang kinabukasan na puno ng mga posibilidad, kung saan ang bawat hakbang ay ginagampanan ng may katiyakan na ang tunay na pagmamahal ay nabubuo araw-araw. Walang pagmamadali, ngunit may buong dedikasyon. Sa puntong ito, naiintindihan mo na hindi mahalaga kung gaano katagal ang panahon na lumipas, o gaano karaming mga pangyayari ang nagbago, dahil ang pagmamahal na nararamdaman mo at kinikilala ng taong ito ay naging bahagi na ng kung sino ka. Ang kagandahan ay nasa pag-unawa na ang pagmamahal ay hindi nasusukat ng oras, kundi ng intensidad kung paano ito isinasabuhay at ibinabahagi. At ngayon, natitiyak mo na karapat-dapat ka sa pagmamahal na ito, sa simpleng dahilan na ikaw ay ikaw. Ngayon, nais kong direktang makipag-usap sa iyo na nanonood ng video na ito. Kung nakarating ka rito, nangangahulugan ito na tinablan ang iyong puso ng paksang ito sa ilang paraan. At ito ay isang bagay na napaka-espesyal. Kung nararamdaman mo na ikaw ay nasa paglalakbay na ito ng pagtuklas at pagdanas ng tunay na pagmamahal, nais kong anyayahan kitang ipagpatuloy ang paksang ito. Mag-iwan ka ng iyong komento sa ibaba, ibahagi ang iyong kwento, karanasan, o kahit ang iyong mga katanungan, nandito ako upang makinig at magbahagi patungkol sa kahanga-hangang paglalakbay ng pag-ibig.
At huwag kalimutan, kung ang videong ito ay nagbigay ng inspirasyon o may kahulugan para sa iyo, ay like ang video. Iyan ay nakakatulong sa akin upang magpatuloy sa paggawa ng mga ganitong nilalaman na may mas malalim at tapat na mensahe. Gayun din, kung hindi ka pa nakasubscribe, mag-subscribe na sa channel at i-activate ang mga notifikasyon upang hindi mo makaligtaan ang anumang bagong video. Sama-sama tayo sa paglalakbay na ito ng pag-ibig, pagiging totoo, at tunay na koneksyon. At kung nagustuhan mo ang pagninilay-nilay na ito, mag-subscribe sa channel upang hindi mo makaligtaan ang iba pang mga malalim na nilalaman tulad nito. I-like ang video upang malaman ko na gusto mo ng mas maraming mensahe na puno ng emosyon at kahulugan. Ang iyong pakikilahok ay lubos na mahalaga. Sama-sama nating lakbayin ang landas ng pagkilala sa sarili at pag-unawa sa mga damdamin. I-click ang mag-subscribe at i-activate ang kampanilya upang lagi kang updated.